Mga unta, mga un. Mga unta, guys, mga
Kain, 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 no?
Tuyo.
Ito yung masarap na ulam sa tanghalian na maulan.
Maulan, maulan.
Ah.
Guys, huwag kayo maniwala.
Oh, kanin. Kanin lang sa inyo, kanin lang sa inyo.
Bakit kanin lang? Pwede naman Po kayo ng ano.
Oh, yan, tuyo. Haha, tuyo! Gusto mo? Oh, asa. Malis ka nga! Hindi, joke lang. Sarap. Ah, nga nga! <laughs> Mga unta, guys, mga un!
Mga tayo, guys. Dahil ko sa Mimi.
Sarap yung ulam, tuyo.
Guys.
Chicken, oh. Oh, sausawan. Sarap. Di ba?
Ayan po, subo kayo ng kanin.
Ayan, lalabo ulam mo, oh. Bakit tuyo? Oh, tuyo. Tuyo lang.
Ito ko pancake.
Nge. Ulam ba yung pancake?
Ha?
Lagpas, oh.
Wow, guys. Ulam ko pancake.
Ulam niya pancake. <laughs> Nauulam ba yung pancake?
Siyempre naman. Ang pancake ko.
Gusto mo?
Yeah.
Oh, sige.
Eh, gusto nga.
Gusto nga.
Guys, di yung biro. Totoo po yun. Ang sabi niya talaga sa inyo.
Na ano? Na masarap ang tuyo pag kumain. Diba? Diba?
Oh, guys.
Tingnan niyo yung mga subo nila, ang lalaki. Mali.
Ano ka mo yan? Hinati ko lang.
Kumain na na. Siya ko.
Magulang ka po kayo.
Dukot. Tuyo kag dukot, yun. Alam mo yung dukot?
<laughs> Pag hindi nyo alam, bahala kayo dyan.
Wala kayong prize! Pag di niyo alam yung dukot.
Bakit? Alam mo yung dukot? Ha?
Correct?
Aba? Hindi nga.
Secret na eh.
Hindi mo alam dukot eh.
May prize po kayo kung nasabi niyo na.
Ang dukot.
Hindi ka kita, Mama. Hindi ka kita.
Ayan mo na. Ayan na, uubusin na ni Rodin yung kanin. Nang dahil sa tuyo.
Paborito niya po kasi yung tuyo.
Anong tuyo? Tuyo, hindi tuyo. Tuyo.